Mukhang mahaba-habang lakaran to.
Ingat, bro, ingat.
Nakakapagod ba, sir?
Ingat, ingat.
<laughs> Kakayanin ba ng tuhod ko nito?
Oh, dito pa lang oh.
Uy.
Parang mabigat ah.
<laughs>
Sa una, ganun yung step ko. Ngayon, wala. Mamaya, ganun na lang.
Kaya pa, Brad? <laughs>
Wala pa sa kalahati daw eh.
Wala pa. <laughs> Wala na, sliding clutch na ako. <laughs> Guys, sliding clutch na. <laughs> Hindi na kaya. Ayan, patras naman para balance. Patras naman. Yun oh. Sarap.
We did it! We did it!
Okay.
Resibo, sir?
Hindi na, hindi na. Okay guys, dito na tayo ngayon sa ano, sa Centrum Infanta. Take off tayo, papunta tayo ng rides. Ayan. Ayan, dadalawa lang muna kami at ano, dadaanan namin yung mga ibang kasama namin sa Alaminos, tapos Dagupan. At papunta kami sa Natividad, Sky Plaza, tsaka Maranum Falls. Ayan. Ready ka na, Brad? Tara, tara. <laughs> Sige. Ah.
Yung channel niyo sa ano, sir?
Ha?
Yung channel niyo sa YouTube, sir.
Ah, uh, ano, MotoGen R M.
Ayun pa rin yung ano, sir.
Ah, yung ano.
Yung nandun.
Ah, yung nagpa, ano. <laughs> Di ba may sticker ka na?
Nanood ako nun, sir, eh. <laughs> Nanood ako.
Ah. Oo. Pagka ano, may upload ko rin to sa ano. <laughs> Punta kami Natividad. Di best mo tata? Best. Best. Di best mo?
Best ko ito.
Ah, sige, sige.
Sir.
Sige.
So ayan, medyo marami-rami na kami rito. At uh, nandito na kami sa Alaminos. Ngayon eh, pupunta naman kami sa seven eleven Lucao. Ito naman ang next ano namin.
Shout out Iron Helm.
Hey, let's go!
Wala na naipit doon.
Wala na.
Kuhain sa ano.
Saan tayo?
Mamalengke muna tayo, di ba, bago tayo umakyat.
Dito na tayo, mga mamalengke.
Hindi, sa ano pa?
Sa Natividad na. Ah, sige.
Oh, tayo pa lang to. Sa Natividad muna tayo.
Nyari.
Belsa.
Ang agwan?
Chick, kung ano lang tatay ka. Tama na.
Teka lang. Habulin ko muna sila. Tingin na kayo ng ano, tingin na kayo ng mapag-anuhan. Mayroon naman ako, mayroon mayroon ano doon, oh. Parang shop. Habulin ko muna sila.
Nasira, nasiraan si, Nick, si Rickson? Nasiraan si Rickson.
Ay, nasiraan?
Mukhang naputulan ng belt.
Ay, oh, paano nga yan?
Oo nga eh. Meron tayo, may, may nadaanan naman doon na kwan, na shop.
Meron?
Siguro dadalhin na lang doon.
Merong ano doon? Trolley na lang.
Oo.
Sino, sino nga na...
Andun si Press.
Ay, na-assist na.
Oo, na-assist na. Ngayon, paano kaya?
Paano kaya? <laughs> Yun ang hindi natin alam. Punta mo natin sila doon.
Oo, punta muna natin sa kwan. Nasiraan si Rickson.
Ay, na.
Rickson, nasiraan. Ginaganon, wala na. Ayaw nang umikot. Baka belt.
Sino?
Belt siguro, no?
Baka belt yun kasi ginaganon, ayaw nang umikot eh.
Sino?
Si Rickson.
Di ba andar yung motor niya?
Umaandar pero pag eh, ano niya, ayaw umikot ng gulong. <laughs> Malamang belt.
Anong gagawin natin ngayon?
Paano kayang gagawin natin?
Susundan ba natin sila o ano?
Ah, uh,
What is your legal advice? <laughs>
sabi ko dalhin na dun sa shop eh.
Marami na sa bayan.
Oh, tapos iwanan na muna natin siguro siya. Sunod na lang. <laughs>
Kontakin, sinong kasama niya si...
Press.
Kontakin natin kung anong status.
Oo.
So ayun guys, buti na lang may daladalang ekstrang belt si Pops Brian. Kaya naman maayos na ngayon yung belt ni Pops Rickson. At uh, iniwan na namin sila doon at susunod na lang sila. Total malapit lang naman yung pupuntahan namin. Doon, doon kami pupunta doon. Oh, ang taas.
Oh. <clears throat>
Sky Plaza tsaka Marurom ba? twenty entrance ng twenty, di bali forty. Yun na lang.
Sige. Ilan ba tayo? Head count na tayo o ba may yung mga nahuli na?
Vaccination card tsaka I D ba? Vaccination card tsaka I D ba?
Okay, sige, sige. Vaccination card tsaka I D.
Vaccination card tsaka I D. Okay guys. Nandito na tayo sa may Sky Plaza. Ayan. Bawal ang motor dun sa taas. Kaya ito, mukhang mahaba-habang lakaran to.
Ingat, boss, ingat.
Nakakapagod ba, sir?
Ingat, ingat.
<laughs> Kakayanin ba ng tuhod ko nito?
Ito pala oh.
Uy.
Parang mabigat ah.
<laughs>
Sa una, ganun yung step ko ngayon. Wala. Mamaya, ganun na lang.
Kaya pa, Brad? <laughs> Wala pa.
Wala pa sa kalahati daw eh.
<laughs> Wala na, sliding clutch na ako. <laughs> Guys, sliding clutch na. <laughs> Hindi na kaya. Ayan, patras naman para balance. Patras naman. Nakakahingal. Ayun guys, oh. Ang taas na namin, oh. Yan, wala pa, wala pa daw sa kalahati. Huh. Huh. Kahit sana mabot, kahit hanggang sana dyan lang yung mga motor. Tapos, aakyatin pa namin yun siguro. Ang layo.
Tagal ba na yung una, unang, unang.
Akit pa ba tayo doon? Akit pa doon?
Halfway lang na, halfway, halfway.
Pwede ba padala ko na lang tong camera? <laughs>
Kailangan na dala oxygen tank eh. Tama, oxygen tank.
Dapat magdala pala ako ng ano, ng oxygen. Ng pangambulansya para, para malit lang.
Maliit lang yung portable.
Oo. Nako.
Ayun, oh, yung Yan, ginawa yun.
Saan? Abutin natin yon? Patay tayo dyan.
Hindi sulit ang pagpunta mo din.
Di ba sayang mo sa group chat na yun? Sulitin na, di ba? <laughs>
<laughs> Bakit ako nagbibitaw ng ganun? Hindi ko pa napupuntahan. <laughs>
Hindi sulit ang Sky Plaza pag di nalakad ng...
Oo, parang hindi ka pumunta ng Sky Plaza pag hindi mo naabot yon.
Kaya dapat taga, katin.
Kaya binilisan ko na para makapagpahinga bago sila makarating.
Tama, tama. Para pahinga muna yung ganyan.
<laughs> Ayun na sila. <laughs>
Lahat na girls eh.
Buti pa itong mga to, may ipapayat pa eh. Ako wala na eh. <laughs>
Yan. <clears throat> Tapos na kami dito sa stage one. So, dito na tayo sa stage two. <laughs> Ito pa lang pala yung pinaka ano niya, sentro niya.
Kaya pa ba?
<laughs> Nag nakaka fifty meters ka pa lang. <laughs>
Iba na sa makina, nag-uwan ko pa lang.
Kaya ba ba? Kaya ba akyatin yon? Wala, hindi na tayo pwedeng magmotor dyan. Sana kahit hanggang dito yung motor, no? Tapos dyan ang akyatan, no?
Kung makakit natin yung motor, mas madali na umakyat.
Oo. Ito pala may kabayo, yo. Pwede ba hiramin to?
May restaurant ba sa taas?
<laughs> Yan. Arc of Love ba to o ano? Ha? Ayan, guys.
Layo pa ba?
<laughs> Obvious naman, no? <laughs>
Araw din eh!
three hundred
Agi!
three hundred.
eighty.
Ouch.
Wala, jack la!
three hundred eighty steps pala. Ay, binilang nyo?
Yung ito lang.
Ay, talaga may bilang talaga siya.
Hindi, wala, wala. Depende pag pag ganito po kayo naglalakad.
Sabi mo three hundred fifty. Andi, pag kami mangkikiman, aapigil ya hagdanan.
three hundred steps. Ah, three hundred eighty steps.
Hindi ko kaya yan.
Yun oh. Sarap. Wala kayo. Ayun, ayun, andun na sila. Akala ko mga mahihinang na lang. <laughs> Pasunod na sila.
Oh. Wow.
Kaya sabi na, sumisigaw na yung mga kasama natin. Doon tayo nagpapakahirap pa mag...
So yun guys, uh, pababa na kami ng Sky Plaza. So next naman namin ngayon ay ang papuntang Maranum Falls. Yan, di, di pa kami nananghali, mag-alauna na. <laughs> Ayan, shout out kay Brian.
Sir, pa-shoutout sa mga anak ko.
Kay Pops Brian. Ayan, thank you sa kanya at dahil sa kanya, nakatakbo ulit si Pops Rexon. Buti na lang meron siyang dalang uh, belt. Buti may extra belt siya. Kung hindi, malayo-layo pa yung paghahanapan, babalik pa ng Urdaneta. Wala kasi makita rito sa ano, Natividad. Yun guys, see you on Maranum Falls.